So, kapag may mga instances na gustong bumalik yung ex, lagi kong tinatanong sa client na there is a reason why you guys broke up, right?
Oh, yeah.
So, if that reason is strong enough and maapektuhan niya yung future mo, for example, yung major non-negotiable, ayaw niyang magkaanak, ikaw gusto mong magkaanak, pag nakipag-date ka dyan, tapos nandun ka pa din sa belief mo na gusto ko magkaanak, anong ending nun? Ayaw niya talaga. So, pwedeng sabihin niya, sige, open na ako magkaanak.
Hmm.
But you know deep in his character and core na hindi talaga. So, nagsayang ka lang ng oras.
Hmm.
So, I, I, I'm a strong believer of there's a lot of fishes also in the sea.
Oo.
Maybe hindi ka pa talaga nag-expand ng network mo. So, kapag ang kapag incompatible kayo sa mga main core, such as yung views nyo sa money, sa drugs, sa family, sa sex, kapag yan ang incompatible, mahirap po talaga magkaroon ng
Oh.
Sabi nasabi ni coach yung
long-lasting relationship.